Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Donkey's Ear Plant Kalanchoe Gastonis-Bonnieri. Ang video ngayon ay batay sa halaman ng Donkey's Ear na Kalanchoe Gastonis-Bonnieri. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim ng Asno Ear Plant Kalanchoe Gastonis-Bonnieri sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan mula dito sa iyong hardin. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aking video, dapat mong isubscribe ang aking channel at iset ang bell icon sa lahat upang ang abiso ng aming iba pang mga darating na video ay unang makarating sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halaman ng tainga ng asno Kalanchoe Gastonis-Bonnieri. Ang Asno Ear Plant Kalanchoe Gastonis-Bonnieri ay may evergreen, makatas na dahon at mahahabang bulaklak na maaaring lumaki hanggang labing walong pulgada ang taas. Karaniwan silang namumulaklak sa taglagas at unang bahagi ng taglamig, at ang kanilang pula at dilaw na mga bulaklak ay umaakit ng mga hummingbird sa hardin. Lumalaki ang mga tainga ng asno sa U S Department of Agriculture na mga hardiness zone ng halaman isa zero hanggang labindalawa, ngunit mahusay din itong tumubo bilang mga houseplant. Karaniwang namamatay ang mga tainga ng asno pagkatapos ng pamumulaklak, ngunit gumagawa sila ng mga bagong halaman o mga tuta na maaari mong itanim muli sa lugar ng orihinal na halaman. Paano pangalagaan ang halaman ng tainga ng asno? Bigyan ng sapat na sikat ng araw ang halaman ng tainga ng asno. Magtanim ng mga tainga ng asno sa isang garden bed na tumatanggap ng buong araw na sikat ng araw o buong umaga ng araw na may liwanag na lilim sa hapon at sa lupang mahusay na pinatuyo. Sa loob ng bahay, ilagay ang halaman malapit sa isang bintana na tumatanggap ng direktang sikat ng araw sa buong araw. Diligan ang halaman ng tainga ng asno. Ibuhos ang tubig sa mga tainga ng asno kapag ang tuktok na isa hanggang dalawa pulgada ng lupa ay nagsimulang matuyo, ngunit bago ang lupa ay ganap na tuyo. Diligan ang mga halaman sa hardin na sapat upang mabasa ang lupa sa lalim na anim na pulgada. Diligan ang mga nakapaso na halaman hanggang sa magsimulang tumulo ang labis na tubig mula sa ilalim ng palayok. Kung ang sisidlan ay may drip tray, alisan ng laman ang pinatuyo na tubig mula dito. Ang mga tainga ng asno ay nangangailangan ng pagdidilig ng halos isang beses bawat linggo. Patabain ang halaman ng tainga ng asno. Paghaluin ang isa kalahati kutsara ng isang all-purpose, natutunaw na pataba tulad ng dalawampu't apat tandang bawas, walo tandang bawas, labing-anim na ihalo sa isa galon ng tubig at gamitin ang solusyon na ito upang diligan ang mga halaman sa halip na gumamit ng simpleng tubig.
Ilapat ang solusyon tuwing dalawa hanggang tatlong buwan kapag ang mga tainga ng asno ay aktibong lumalaki. Bilang kahalili, gamitin ang kalahati ng inirerekomendang rate para sa partikular na uri ng pataba. Tingnan ang pakete para sa mga tagubilin dahil iba-iba ang mga ito ayon sa tatak. Suriin kung may impeksyon sa fungal. Damhin ang base ng tangkay at regular na siyasatin ang mga dahon para sa mga palatandaan ng paglaki ng fungal, tulad ng malambot, malambot na mga tangkay at dahon o nakikitang paglaki ng fungal o mga batik. Ang mga sintomas na ito ay nagpapahiwatig ng labis na basang lupa at nabubulok na mga ugat. Hayaang matuyo ng halos ganap ang lupa bago muling magdilig. Kapag ang mga halaman ay nagsimulang mabulok, kadalasan ay hindi na sila mabubuhay. Pagbukod-bukurin ang mga tuta. Bago mamatay ang halaman pagkatapos mamulaklak, putulin ang mga tuta na mukhang maliliit na halaman sa tainga ng asno na nabubuo sa dulo ng mga dahon. Punasan ang mga gunting sa hardin o pruning shears gamit ang isang tela na binabad sa rubbing alcohol upang madisinfect ang mga ito at pagkatapos ay putulin ang mga tuta kung saan sila nakakabit sa dahon. Itanim ang mga tuta sa mga kaldero. Kung gusto mong magpalaki ng mas maraming tainga ng asno mula sa mga tuta, punan ang isang bagong palayok ng peat, lupa at sand-based potting mix gaya ng isang may label na cactus at makatas na halaman. Gumamit ng palayok na may mga butas sa ilalim ng paagusan. Diligan ang lupa hanggang sa bahagya itong basa-basa at itanim ang mga tuta sa mga paso na may mga dahon lamang na mas mataas sa antas ng lupa. Pangalagaan ito tulad ng pag-aalaga mo sa isang mature na halaman. Protektahan ang halaman ng tainga ng asno sa taglamig. Kung ang iyong lugar ay nakakaranas ng malamig o matagal na panahon ng taglamig, dalhin ang mga tainga ng iyong asno sa loob ng bahay sa panahon ng taglamig. Ilagay ang palayok sa isang maaraw na bintana at tubig kapag ang lupa ay nararamdamang tuyo o halos isang beses bawat linggo. Ilipat ang halaman pabalik sa labas sa tagsibol o unang bahagi ng tag-araw kapag ang lahat ng panganib ng hamog na nagyelo ay lumipas na. Kaya ngayon ay dapat na naunawaan mo kung paano palagin ang asno ear plant Kalanchoe Gastonis-Bonnieri sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay, magbibigay din sa iyo ng mga kapaki-pakinabang na prutas at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayong araw. Magkita-kita tayo sa isa pang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!